Una sa lahat, parang pinapalabas mo hindi ka kinakalinga ng iglesia. Ganon. Ganon yung diwa nun. Tapos, sabi ko po nun, teka lang po kasi, ano, tawag dito, syempre, kailangan ko nga na pera. Pero, nandun yung diwa ko na, teka lang, bakit niya ako pinagbabawalan? Eh, hindi nga ako matulungan ng mga kapatid. Pero nandun din yung diwa mo dahil nga dala-dala mo kasi yung dinoktrina sa'yo na sige na nga, susunod na lang ako kaysa magalit pa yung worker. So, dinown ko yun and then desperado pa rin ako. Hindi naman na-resolve yung problema ko, di ba? Binilit ko yung post, hindi naman siya na-resolve. So, ginawa ko, nagtanong pa ako sa mga kapatid, baka meron silang makilala. And then, sabi nila, magtanong ako kay KDR. So, nag-email ako that time. I believe kay KDR ako mismo nag-letter mismo ng email. Pero until now, I think that was 2022. To 3 years na, wala pa ring response. So, <laughs> na-resolve ako na yung problema, bro. <laughs> Pero yun nga, kumbaga, yung sinasabi ko lang naman na punto doon is bawal ako magtanong. Doon pangalan na tanong pangalan ng utang ako, pinagbawalan ako. What more pa kaya kung may mga napupuna pa akong mali.
Mag-isip kayo kung di kayo gago. Ewan ko kung naintindihan mo ako, kapatid na Josel.
Opo, awa ng Diyos, Brad Eli. May pinamamahalaan ka. May gobyerno ka sa university mo. Ayaw mong pinakikialaman ka. Pero may mas mataas na gobyerno sa'yo. Eh tapos ikaw ang gusto mo, pakialaman mo <laughs> yung gobyerno na yon. Anong logic meron po dun sa ganon? Hindi ubra po yun eh. Wala po sa tamang hulog, kung baga, Brad Eli. Eh dapat, alamin mo anong posisyon mo, nasaan ka dapat, at sino dapat mong pagpasakupan. Eh sabihin,
Eh dapat alamin mo, may gobyerno ang buong Pilipinas. Nasa ilalim ka nun. Bakit mo ipagbabawal na mag-interfere sa gobyerno mo samantalang ikaw ay nasa mababang kalagayan? Tama ba ako, Brad Josel?
opo, Brad Eli, tamang-tama po yun.
Ang yung mayor, pag pinakialaman ka ng gobernor, aba, nasa ibabaw mo yung gobernor, nasa ilalim ka ng probinsya niya eh. Yun naman gobernor, pag pinakialaman ng presidente ng Pilipinas, pwede. Kaya nga meron tayong Department of Local Government eh, na ang humahawak eh yung nasa national government. Hindi ba naiintindihan niya ng mga profesor na UP? Mga bugok ang hindi makaintindi dyan. Mga bugok kayo, hindi kayo marunong ng batas. Sabihin nyo pang mga abogado kayo, mga tonto kayo. Kahit saang universidad, pag ayaw nyo at nagre-resist kayo, na pakialaman kayo ng gobyerno in whatever manner for the good of the institution, which is state-owned. Hindi mo sarili ang UP, ka, gago ka, hindi mo sarili ang UP.
Kaya tuloy, ang nangyari, kung hindi makakapasok basta, tatawag mo na, pupunta kami dyan, magche-check kami. Nakatakas na yung mga gagong komunista. No? Kaya nasaan ang mga estudyante? Nasa bundok. Ikaw ba gusto mong pumaris doon sa mga ganon?
Sana pinagtanong
Nagtitiis yung magulang mo para paaralin ka sa
natin si Renato Reyes, no?
pinakamataas na institusyon sa Pilipinas. Nagtitiis na hindi kumakain ng masarap para lang sustentuhan ang pag-aaral mo. Tapos mamaya kote, mababalitaan nanay mo nasa bundok ka, babae kang tao, may dala-dala kang Armalite. Eh di ba gago ka nun, kapatid na Rona? Sabi mo sa akin, kung di ka gago nun.
<chuckles> Tama ho 'yun. <chuckles>
<laughs>
Opo.
Gago ka nun. <clears throat> Alam mo ba kung ano yung gago? Nasa diksyonaryong Pilipino yon. Pakibasa mo nga kung ano yung gago, kapatid na Daniel.
Mula po sa UP Diksyunaryong Pilipino, pahina 278, gaga, babae na mahina ang ulo o walang talino.
Oh. Oh. <laughs>
Gago kung lalaki.
O, huwag niyo akong
Diniin pa eh. Parang sinabing walang laman yung utak ng babae. Anak ng tutsa, oo, sakit naman yan. Ano ba yan? Yan ang sinasabing minsan eh, pag ang katotohanan eh, bumanat eh, talagang masakit. Pagpasensya nyo na, pero totoo eh.
sisihin, mga taga-UP ha.
Ah.
Kinukuha ko ang definisyon ng gago sa diksyonaryong ginawa nyo.
Ah.
Ano yon? Gaga. Pag babae na mahina ang ulot, walang talino. Gago kung lalaki. Kaya ang presidente ng UP na lumalaban sa gobyerno, ayaw ng gobyerno. <laughs> Gusto niya siya nagsosolo para kang independent republic. Gago kayong lahat.
Hi! Feeling drained lately? Parang lahat ng ginagawa mo walang nangyayari. Maybe it is not failure. Maybe it is life testing how bad you really want it. What if ang akala mong ending, yun pala ang simula? Hindi mo kailangan sumuko. Kailangan mo lang ng tamang mindset, tamang gabay, at tamang sistema. Kausapin mo yung taong makakatulong mag-ayos ng next step mo. Huwag mong hintayin yung perfect time. Gawin mo siyang perfect moment ngayon. Kaya kung gusto mo matutunan kung ano ang tamang system, comment system kung ready ka na, or click the link below. Baka ito na yung gabay na hinihintay mo. Please visit our website, exetersacademy.com, at mag-enroll sa online course para makatulong sa gawain. Salamat sa panonood. Okay, back to the video.
But you know, it's very, ano eh, ito yung napansin ko kasi kay Brad Badong, that he's very accommodating and actually kapag nakausap mo siya privately, very respectful. So, just to give lang dun sa mga tao na nagsasabi na they don't trust Badong, in the first place, you don't know him personally. So it will be better for you to talk with him ng personal, and he's really a good guy. So going in dun sa question nyo, paano ako naanib? So I've been known as a Red Tag Girl. So if napanood niyo yung kay Brad Eli back then, sumikat ako sa Bible exposition for asking about the PUP DND Accord and how should we act kapag may ganong klaseng scenario. So it's on more than an hour video. I'd recommend you to watch it over YouTube kung hindi nyo pa siya nasusundan. But anyway, that wasn't like the first time I've seen Brother Eli in terms of preaching. Kung baga kasi bago pa dyan, yung nag-akay sa akin, tinataniman niya na ako, like yung kanta ni KDR, tapos yung pagkakatipon, dumadalo na rin ako. So nadaluhan ko yung pagkakatipon ng Buhay Pa si Bes. And it happened on when I was listening, I was like 21 years old pa nung panahong yun. Ako, parang yung thinking ko nun is like, I really find him like so good at communicating. And I think he's really a great preacher. Kumbaga, that was my thought back then. At the same time, I also find him na baka nga naman kung umanib ako sa MCGI, it will help me na mapadalisay. Kumbaga on the concept kasi, lalo na sa mga taong nagsusuri or naghahanap ng sinasabi nga natin na bayan ng Diyos.
True.
So that is my, parang that is my goal ever since na umanib ako. And naanib ako, Brad, that was March 12, 2021. So March 12, 2021, I believe that was the first time na nag-preach si KDR. Because that is Christian or baka mali ako. But that's what I recall eh, na it was a Christian New Year, pasalamat pa siya, and then bagong bautismo ko. So, triple celebration no March 13, kasi March 12 is Friday. So yun yung kwento ng pag-anib ko.
And if you may, Sister Rona, how young are you then?
I was 21.
You were 21 years old way back then when you asked Brother Eli in the Bible exposition, right?
21 years old. That's right.
Mm-hmm. And po, pwede ko po bang matanong, ano po ba yung tanong po ninyo kay Brother Eli?
But hindi ko siya mabaverbatim ah. <laughs> Pero yung context niya, oo, yung context niya is I asked Brother Eli Kung ano ba yung dapat na gawin bilang isang Kristiyano kapag mayroong sitwasyon nga ng PUP-DND Accord.
Yes.
Kasi just to let you know, ng PUP-DND Accord, kumbaga hindi kasi pwede pumasok ang mga sundalo within the university grounds.
Mhm. Mhm.
And I just wanted to know lang, kasi that was the time kasi na merong fear-mongering na nangyayari within our organization. So, syempre, pag takot ka, and ako naman, parang nasa time din kasi ako na nagsusuri, parang I would like to ask help or seek help is the right term. And during the time nung nag-seek ako ng help, yung mga nakasama ko is mga kaanib sa MCGI. So, tatlo sila. Former classmate ko, isang head ng Bread Society, and then yung isa din naman na kaanib din that was affiliated sa organization. And yun, kumbaga doon yun nagsimula.
Mhm. Ayun, kung hindi ako nagkakamali, that was the time na nagkakaroon ng political problem sa bansa natin. And yung separation of church and state.
Mm-hmm.
Tama?
Mm-hmm. Yes, that's right.
Yun.
So, that was the time na mainit sa mata, lalo na kasi nagbaba noon, if I recall correctly, si Lieutenant Parlade ng list of those na red tag, kung baga nga daw is merong accusation, just for legal implications lang naman sa Facebook Live na ito, so you can check the resources din. So, yun nga, may legal implications, merong red tagging na nangyayari. Kumbaga, allegedly, part kami ng NPA. Allegedly lang yun na. So, by means, meron siyang listahan ng universities and kasama yung school namin, specifically yung organization namin that time.
Listahan, list of the schools na nagbi-breed ng mga makakaliwang grupo.
Yes. So, oo, yun yung karamihan ng universities na nasa list. Pero allegedly kasi, pag sinabi mo kasi siyang red tag, Brad, ibig sabihin, they're trying to tell na this organization is affiliated sa NPA.
Yes.
So that is red tagging, oo.
Which is tama. Nabubulol ako <laughs> kasi kakakain.
<laughs> Unconstitutional ba yung tinutukoy mo dyan, Brad?
Yun, yeah, exactly.
<laughs>
Yun yung tinutukoy ko.
Okay. <laughs> Yeah, in a way, oo.
<laughs> Sabi ko na sa'yo, magtatanong ng <laughs>
In a way siguro kasi I'm not <laughs> or just to let you know kasi mga ano dito, mga viewers, wala kaming format ni Brad. So it's really free flow. So yung mga lahat na pinagtatanong niya, ano lang niya yun, nasa isip niya din yun. <laughs> So,
Yes.
yes, so yung unconstitutional, kung baga, In a way po kasi, kumbaga meron kasi tayong karapatang pantao. Kumbaga, just to disclaimer, hindi ako magaling sa batas, pero alam ko lang yung some of my rights pa kasi hindi pa ako nakapag-aral masyado niyan. But anyway, one of the things kasi may karapatang pantao tayo na dapat, kumbaga may dapat meron tayong opportunity to explain ourselves. And apparently, we're already been branded eh.
Exactly.
Para kang tinatakan na, ano ka na?
Mm-hmm.
Doon ka na, part ka na ng NPA.
Mm.
Parang ganun yung nangyari.
Ay, but ano, Sister Rona, masabat lang kita. Yun yung ano sinasabi mo na meron tayong ano eh, karapatang pantao na kailangan karapatan mo eh maipagtanggol mo.
Mm.
Hindi po pwede na pinaginalaan ka eh kaagad branded ka na na kalaban ng lipunan.
Mm.
Eh itong sinasabi mo na ano na issue way back then na mo kay Brother Eli sa Bible exposition niya.
Mm. Mm.
Very relevant siya sa issue ngayon na nangyayari within the church sa pamumuno ni Daniel Razon. Kasi ngayon pag nagtanong ka lang na totoo po ba yung Area 52?
Mm.
Bakit wala na pong consultation? Ah, you will be branded na masama na yung iyong diwa, sa demonyo ka na.
Mm.
Nakuha mo yung coherence and relevance, Sister Rona.
Yes. Actually, napansin ko din 'yan nung kaanib pa ako. I've seen, actually, nung bagong anib din ako, akala ko kasi, I think just to give you a context, during the time ng doktrina, parang isa sa pinapaalala ni Brad Eli is malaya kang magtanong.
Mm-hmm.
Lalo na kapag, kumbaga, nung Bible Expo din eh, ang sinabi niya sa akin is I'm free to ask. So, nandun kasi parang yung thinking mo na okay magtanong pag naanib ka.
Mm-hmm. Yes.
Kumbaga, meron ganong notion eh.
Exactly.
So, nung pag-ano ko po no, nung pagpasok ko, biglang boom, 180 degrees, hindi siya ganon. Hindi ka pwede basta-basta magtanong.
Mm-hmm.
Bakit? Kasi lalabas na hindi ka kasing diwa. Kumbaga, there's already a notion sa kanila na kapag umanib ka, susunod ka. Susunod ka lang.
Mm-hmm.
Lalo na pag ordinaryong membro ka, susunod ka lang doon sa sinasabi nung namumuno sa'yo sa taas. Maybe worker, diakonesa, diakono, or even servant in charge. So, nandun yun. Nandun yung klase ng leveling. And ako that time kasi dahil nga ang isa din sa hinighlight ni Brad Eli during the doktrina is magpasakop, di ba? Magpasakop. So, meron ka ng part din ng isip mo na okay, kailangan mo magpasakop sa namumuno sa'yo. So, kaya pag nagsabi sa'yo, oo ka lang. Sis Rona, punta ka dito. Okay po. Sis Rona, punta ka dito. Okay po. So, eventually, nung unang taon, parang hindi ko naman masyadong question yan. Kasi nga, di ba, nandun ka sa part na yung sa aral, sinisunod mo, and you just want to follow kasi, kumbaga, yung teachings nga of the Bible. That was your thought, na pag sinunod mo yung sinabi sa'yo ng leader mo or ng diakono mo or kung sino mang mas mataas sa'yo, sumusunod ka sa aral ng Diyos.
Mm-hmm.
That was the thought process eh. Oo. Pero going din back, so, magsasalita ka po ba, Brad?
Ayun. Hindi, sige, sige lang. Kala ko nag-stop ka na kaya itutuloy ko para wala tayong ano, gap.
<laughs> Hindi. <laughs> I'm allowing pauses naman po. Kasi baka kasi may idea ka din tapos you can butt in din naman. So, ayun. So, asan ba tayo yung lundo? So, yung nangyayari nga na bawal magtanong. And eventually, umabot kasi na I observing na ng mga several inconsistencies inside the church. What do I mean is, nung after ko ng 1 year, I just wanted to ask lang naman that time, pero I think lumabas na masama. What do I mean by that? I think nakakwento ko siya sa ibang podcast and it happened kasi na nagkaroon nga ako ng financial crisis sa buhay ko. So, sa point na yon, syempre kung nandun ka sa may desperation ka eh, pag desperado ka kasi, yung thinking mo is, you need to resolve this right now. Ngayon, kailangan ko siya na ma-resolve or hindi, masakit yung ulo ko.
Mm-hmm.
So, may mga kinausap ako mga kapatid that time, meron pa nga ako dyan, pero hindi ko na in-screenshot kasi for privacy reasons din nila, na gusto kong mangutang and then I'll pay it within a certain due of time. I'll even add interest eh. Kumbaga nandun ako dun. And then, it's either niread lang nila ako or kaya nagsabi ng hindi nila ako matutulungan over that. Sabi ko lang kung ano nga yung ano lang nila, yung kaya nila. Pero naintindihan ko kasi baka nga naman hirap din sila. So, nung time din yon, lumapit ako sa manggagawa and then sinabi niya sa akin na magtanong ako sa isang head ng copy. And hindi ko na maalala kung sino yung tinanungan ko, pero hindi niya din ako sinagot. So, dahil nga desperado ako, nag-post ako sa Facebook that time. Ang post ko sa Facebook is, magtatanong lang po kung sino po yung pwede magpautang sa akin. That was the context. And then, I'll pay it in terms. Meron pa akong, sabi ko, I'll pay it in terms. I show you a document with agreement na I'll pay it in a due time. And then, may nag-message sa akin na As far as I know, SIC siya, pero manggagawa siya doon sa aming lokal back then. Tapos sabi niya sa akin, alam mo sis, pakibabayan. Ganun talaga yung sabi niya sa akin, pakibabayan. Kasi una sa lahat, parang pinapalabas mo hindi ka kinakalinga ng iglesia. Ganon. Ganon yung diwa nun. Tapos sabi ko po nun, teka lang po kasi, ano, tawag dito, syempre kailangan ko nga na pera. Pero nandun yung diwa ko na, teka lang, bakit niya ako pinagbabawalan? Eh, hindi nga ako matulungan ng mga kapatid. Pero nandun din yung diwa mo dahil nga dala-dala mo kasi yung dinoktrina sa'yo na sige na nga, susunod na lang ako kaysa magalit pa yung worker. So, dinown ko yun and then desperado pa rin ako. Hindi naman na-resolve yung problema ko, di ba? Binilit ko yung post, hindi naman siya na-resolve. So, ginawa ko, nagtanong pa ako sa mga kapatid, baka meron silang makilala. And then, sabi nila, magtanong ako kay KDR. So, nag-email ako that time. I believe kay KDR ako mismo nag-letter mismo ng email. Pero until now, I think that was 2022. To 3 years na, wala pa ring response. So, <laughs> na-resolve ako na yung problema, bro. <laughs> Pero yun nga, kumbaga, yung sinasabi ko lang naman na punto doon is bawal ako magtanong. Doon pa nga lang natanong pa nga lang ng utang ako, pinagbawalan ako. What more pa kaya kung may mga napupuna pa akong mali that time. So, yun yung naging story ko dun, bro.
Yung unang-una, yung fear-mongering during the time na nag-aaral ka sa PUP, and this is the very thing na ikinakalat, ini-instill ni Daniel Razon within the congregation, yung fear-mongering.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Meron siyang ini-instill na takot na konsepto na pagka lumabas kayo sa iglesia, maiimpyerno na kayo. Pagka nagtanong ka, sa demonyo ka na.
Mhm. Mhm.
Kaya yung mga kapatid, kagaya nung sinabi mo,
Mhm.
kaya ka naengganyo na lalong makinig at eventually umanib sa samahan na pinangangaral ni Brother. Dahil dun sa konsepto na ay, maganda dito kasi dito malaya ka makapagtanong.
Mhm.
Kaya lang, nung nasa loob ka na, ay hindi pala. Hindi pala ganon, kagaya nung iniisip ko na nakita ko during the time na nagsusuri pa lang ako.
Mhm.
And yung isa pang sinabi mo na you were in a financial crisis.
Mhm.
Lahat naman tayo dumaan at dumaraan sa financial crisis. Kahit sino naman eh, kahit yung mga super rich na mga tao ngayon, they have been through financial crisis one time in their life.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ngayon, yun yung ano eh, yun yung maling ano ng mga manggagawa at ng mga KNP Na noong unang mga parte, bahagi ng mga pagsasalita ko, sinasabi ko, mga kapatid, huwag kayong matatakot na iparating kay Brad Daniel yung inyong mga kalagayan para makapangasiwa siya ng marapat sa kapatiran.
Mm. Mhm.
Sabi mo nga, biruin mo, nag-direct ano ka na kay Brad Daniel, natapos yung na-solve na yung problem mo, wala pa ring respond, tama?
Tama.
Hindi kasi ganun yung natutunan namin with all fairness kay Brother Eli.
Hmm.
With all fairness kay Brother Eli, kasi meron akong experience doon sa kapatid na nakasama ko sa Cambodia. Homo babaeng bao na siya, tapos ano pa siya, disabled pa siya, may sakit pa siya. Meron siyang isang anak na pinag-aaral. Ngayon, lumapit siya sa akin. Hindi lang isa, dalawa, tatlong beses. Every time na lumalapit yung kapatid, hindi ko siya hindi ko naman po ito binibida ha. Sinasabi ko lang po.
Mm.
Every time na lumalapit yung kapatid, basta meron ako. Minsan kahit wala ako, uutang ako eh. Para dun sa kapatid. Ngayon, sabi ko dun sa kapatid, sister, sabi kong ganyan dun sa kapatid, pwede tulungan kita, lapit natin sa sa division ninyo. Inilapit ko doon sa ano nila, doon sa local servant nila. Yung local servant nila, willing naman siya. Kaya lang hinarangan noong kanilang zone servant dati na ngayon eh SIC na yata, si Perry Quaresma.
Hmm.
Kinausap ko, Brad Perry, sabi ko, kilala ko po yung kapatid. Sabi niya, Brad JR, natulungan na namin yon. Doon nagpanting yung tenga ko. Sabi ko, paano ba yung paraan ng pagtulong? Yung paraan ba ng pagtulong, eh, isang beses lang, dalawang beses lang? Di ba?
Mm.
Eh, yung paraan kasi ng pagtulong na natutunan ko kay Brad Eli at Brad Daniel, kailangan, hanggat kailangan ng kapatid, hanggat hindi nakakatayo yung kapatid sa kanya sariling paa, eh, wag mo siyang bibitawan. Yun yung na-instill sa akin.
Hmm.
Naku, nasa bus nga ako noon, nagsigawan kami ni Perry Quaresma. Kasi, hindi ako, hindi kaya ng kalooban ko na meron akong alam na kapatid na kailangan ng tulong, hindi matutulungan. Sabi ko nga during that time, alam niyo po, Brad Perry, kung lang ako, hindi ko na po ipapaabot sa inyo.
Mm. Mm.
Bakit ko po ngayon ipinapaabot sa inyo? Kasi wala rin po ako during this time. Sabi ko, alam niyo po ba kung ilang beses ko nang tinulungan yung kapatid? Sabi ko dun kay Perry Quaresma. Ayun, nakakalungkot yung yung mga ganyang istorya
Mhm.
na mga Kapabayaan ng mga manggagawa. At actually, hindi lang ng mga manggagawa, pati si Daniel Razon. Kasi, biruin mo, leader ka ng isang samahan, hindi ka ma-reach ng mga miyembro mo. Sasabihin mo, wala kang cellphone. Samantalang, ang daming mga pictures na kumakalat sa social media na meron kang cellphone, hindi lang isa.